So mga idol, galing po ako sa Lungos dahil pinatawag ako ni Boss Atlee. Dun sa pangalawang kapitbahay niya, yun palagi nagbibigay sa akin ng gamit. Tara, tingnan natin. So ngayong araw po ay may nagbigay sa akin taga Lungos. Si Boss, yung nag-i-trike. Dahil po ay nagpapalit po sila ng gamit. Nung nakaraan po, Durabox po yung binigay sa akin. At sunod ito naman po. Ayan. Ayan mga gamit. Ito ko papakita sa iyo. Kaya hindi ko mabibitbit dahil mabigat. Ayan. Ito yung takip ng ano. Ito mabigat.
Electric pa naman, ini, ini.
Ito yung galing kay Tog. Laga na ko lang sa ano. Yung karto. Para daw yung electric fan na sinasabi bibigay sa akin na maliit. Ayan. Patatampol ko to kay mama. Jackpot to eh. Ayan. May mga dito loob. Ito.
Ano yung saksak mo?
Ito yung binigay sa akin tasa ni Kuya oh.
Ano yun? Dito, dito kayo, dito kayo.
Ito tasa. Bago pa. Gawin yan.
Paki-charge, gagamitin ko.
Tapos may mga garapon dito. Ayan. Ayan po yung timba. Hindi daw po basag yan. Ayan oh.
Ang tinanggal, hindi. Puti ng...
Ito daw yung tumbler. Buo pa yan oh. Yung nakabasag-basag.
Bumili pa ba akong electric fan?
Tapos, ano yan? Lagyan ng tubig. Ito, papakita ko po sa inyo yung susunod na binigay sa akin. At yung po sila nagpapalit ng gamit. Buo yan.
Sige, lang lagay natin sa banyo.
Ay, galing mo, mama.
Ay, nilalagay ko doon para meron.
Mama, lumabok na electric pa, no?
Ito yung washing machine, dinesting namin kung buo. Ayan o.
Ano ba ito?
Ang tira lang niya ito. Ito lang daw tira niya. Yan. So, nakita niyo naman mga idol. At ito yung bakal na nilalagay nila ng parang bulaklak. Yan, ito oh.
Wala, Jess.
Sobrang bigat.
Masakin to, ah.
Dalawa pa kami nag-akit sa tiker ko.
Wala kasi namin yung mga ventilador ko. Sa'yo yun. Sa akin na lang yun, ventilador.
Yung ventilator, ilalagay ko sa
So, mga idol. At may naiwan pa yung electric fan na dalawa.
Buo siya parehas, no?
Ay, ito pala ito. Yan, ginagamit na ni Ino. Naunahan pa ako, yan o.
Nga nakatapak.
Dalawa. So, gagawin ko po ay magpapasalamat na po ako sa lahat po na nagbibigay ng gamit, lalo na po yung mga nagpapalit dyan.
Ako kayo, alam eh.
PM lang yan, PM lang po ako para po matanggap ko po yung message nyo.
So nagpapasalamat din po ako sa lahat ng nagpamasahe kagabi. Ingat po kayo palagi. God bless.
Lalo na kaya.
Next time po ulit. Bye.
Itatapat ko sa
Thank you po, boss.